Hi guys, good morning! Welcome to my vlog. For today's video, gawaing nanay, gawaing bahay. Yan ang naiiwan sa bahay kaya siya ang maglilinis ng kalat ng lahat, okay? So kalat ng mga anak dahil kanina sobrang busy sila at kung ano-ano pa yung mga hinihila nila, mga kinukuha na hindi na nababalik sa, kan- sa pinaglagyan. Ayan, so kalat pa rin yon. At yung kusina na pinagkainan guys at kung ano-ano pa dyan, huhugasan pa din ni nanay. At yung C R na ang gulo-gulo dahil nakakalat yung kanilang pinagbihisan o yung mga sabon. So, kailangan pa rin linisin. At ayun na nga guys. So, wala na nga silang lahat. Pumasok na. So, tahimik na ang kapaligiran. Wala nang padaan-daan. Kami lang ni Gion, yung aso kong puti ang natira dito sa sala. Kaya it's time na talaga mabilisan na pagmamap at paglilinis. So, nagwalis muna ako guys. Hindi ko na na-videohan. Ayan. Pagkatapos nagmap na. Ayun, naikot ko na magmap sa sala at sa kusina. At ayan, pumasok na ako sa C R dahil meron doon nakapending na alabahin. So, inanuhan ko ng fabricon. Ayan, pumunta na da- agad ako sa kusina. Naglinis-linis na agad ako. Yung hugasin, ah, konti lang naman. So, binalikan ko na lang. At yung aking isasampay dahil marami kahapon pa yon. So, kailangan masampay ko na para hindi siya mamaho. Diba guys, pansin nyo, yung mga nakodoni o yung mga sinampay or mga nakadry lang, nandun lang nakababad. Pag hindi mo inaasikaso, mamamaho po yan. At pag hindi rin mo rin nilagyan ng downy, mamamaho pa rin yan. So, kailangan talaga maganda yung pagkakabanlaw niya at isampay mo siya sa may araw para mabango pa rin. So, yun, binitbit, hinila ko na yung aming hangiran na bakal. Dadalhin ko doon sa labas, sa bakuran. Kasi may araw na guys. Pagkatapos ng bagyo, araw naman yung, ah, sumalubong. So, masarap magsampay. Dinala ko na lahat doon, nakaready na yung isasampay ko. Kaya ayan, pinaalis ko sa bata yung motor ng asawa ko. Ipapatabi ko kasi dyan ko po ilalagay yung bakal na hangiran namin para madali siyang matuyo dahil tirik na yung araw. So, masarap mag, ano, magsampay na may araw na para madaling matuyo yung ano, ating isinampay at mabango rin kapag may sa araw. So, ayun, maganda talaga pag may araw na kapag nagsasampay guys. So, ayan, dali-dali naman kinuha ko yung aking sampayan, inila ko doon, doon, ayan, ayan. So, di nga pwedeng palamya-lamya ng trabaho dahil may mga time pa talaga na kailangan matapos mo bago dumating yung tanghalian. So, bilis-bilis nanay sa pagsasampay at kung ano-ano pang ginagawa ko dyan. At natapos ko nga yan sa pagsasampay, binilisan ko lang dahil hindi naman lahat ng isinampay ko dyan is dyan ko nilagay, nandito din sa looban. Kasi yung mga under, hindi natin pwede isampay sa labas. Mga t-shirt lang talaga, yung maganda lang tingnan kasi nakakahiya kung magsampay ka dyan ng mga butas-butas sa mga under. So doon sa loob lang, pati yung mga Kwaknit mo, hindi pwede dyan ma-sampay. Uh, So, purely magagandang damit lang na walang butas-butas naman, yung mga pants, t-shirt, ganun lang. Kasi daanan po yan kasi. So, pansinin siya kung hindi maganda yung isampay mo dyan, guys. So, ayun, natapos ko nga yung pagsasampay niyan at marami na naman ako nagawa doon sa loob. Ayan, uh, tinapos ko maghugas ng pinggan, magwalis ulit, magpakain sa aso, at umupo-upo saglit, nag-relax-relax kasi syempre tao lang tayo guys, diba? Mapapagod din tayo kung palagi naman tayong kumikilos. So, tansyahin natin sa ating katawan na if pagod ka na, pahinga lang konti. Tapos, balik na naman sa trabaho. So, yun lang. And then, inisip ko na hindi muna ako maliligo kasi ngayon. Kasi pagod ako. So, mamaya pa akong hapon maliligo. Ang ginawa ko is, ayun, naghugas ako ng pinggan at yung aming uh, kaldero. Ayun, chinek ko na kung may kanin pa dahil magsasaing ako kung meron. Ko, ay kung wala. Kung meron, hindi na ako magsasaing. Katulad ngayon, hindi na ako nagsaing kasi meron pa pala siya. Maano na naman siya, mabahaw na naman siya, mapanis na naman siya. Kaya ayan, ah, sampay-sampay, bibilisan natin yan. Matatapos din yan. Hindi pa aabot ang hapon, tapos na yung mga sinampay ko at tuyo na. At magtutupi na naman ako guys pagkagabi niyan pag na, uh, natuyo yung aking mga isinampay. So magre-ready na ako ngayon tanghalian. So bibili na lang kami ng ulam, ready-made na lang dahil yun naman ang gusto rin ng mga bata. Alam naman nila yung kanilang nanay may phobia sa pagluluto, kaya hindi ako magluluto guys. So thank you for watching and don't forget to share my video. Bye bye everyone!